Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo?
Magandang araw, Pilipinas! Handa na ba kayong tuklasin ang yaman sa ating bansa? Yaman sa sining at kultura kung saan hindi nyo na kailangan lumayo pa. Paghahalaman ba ang hilig nyo? Tiyak, hindi mawawala sa koleksyon nyo ang mga pasong may iba't ibang laki at disenyo. Kung adventure and nature tripping ang hanap nyo, hiking and swimming ang bagay sa inyo. Ngunit syempre, maaari ba namang mawala ang isa sa mga nakahiligan ng mga Pilipino tuwing may kasiyahan? Alak mula sa puno ng nyog? Imposible ba? Posible. Halina at samahan niyo kaming tuklasin ang sining at kultura sa natatanging bayan ng San Juan.
Ang bayan ng Paso at Palayok, ng Lambanog at White Sand Beaches. Ito ang San Juan. Matatagpuan ang bayan ng San Juan sa may bahaging timog silangan ng Batangas. Binubuo ng may mahigit na pitungpung libong Batanggenyo sa lupang may lawak na dalawang daan at pitumpung kilometro kwadrado. May simpleng pamumuhay ang apatnapu't dalawang barangay ng second-class municipality na ito na pagpapalayok at pangingisda ang pangunahing kinabubuhay. Halina at ating tunghayan ang kanilang yaman.
Una naming tinungo ang simbahan ng bayan ng San Juan. Kapansin-pansin ang pagkasimple ng simbahan sa labas pa lamang. Ayon sa nakatalagang ulat, ito ay naging isang sariling parokya noong eighteen forty-two matapos ang ilang taon na maitayo ang simbahan. Isa itong halimbawa ng tipikal na mga simbahan sa Pilipinas na binuo ng arch and vault construction. Mga lumang tipak ng bato ang ginamit sa pundasyon at dingding. Sa pagpasok sa loob ng dambana ay ramdam mo ang kapayapaan dahil sa natural nitong konstruksyon. Ang kisame ay yari sa mga tabla ng kahoy. Ang mga chandelier ay makaluma. Kahit pati ang mga electric fan ay sinaunang disenyo din. Mga totoong kahoy at tabla din ang ginamit na mga tukod mula sa isang ito, na pinalilibutan siyempre ng iba't ibang mga santo. Nagbigay kulay naman sa kabuuan ng loob nito ang mga stained glass na ginamit. Sa gitna ng altar ay doon nakaposisyon ang patron ng bayan, si San Juan Nepomuceno, na siyang sentro ng buhay at relihiyon ng mga taga rito.
Laki, iba't ibang hugis, iba't ibang kulay, iba't ibang estilo, at iba't ibang disenyo. Yan ang mga pasong tatak San Juan. Subalit, papaano at saan nga ba nagmumula ang mga paso at palayok na ito? Sa daan pa lamang patungong bayan ng San Juan, kapansin-pansin na ang mga palayok na nakahilera sa tabi ng kalsada ng Barangay Palahanan. Nakakaakit tingnan at mamili dahil sa mura at baba ng presyo ng mga ito. Dito namin nakilala si Ginoong Enrique Carandang, ang may-ari at nagpapatakbo ng E E C Pottery na siyang isa sa mga pinakamalaking pagawaan ng palayok sa bayang ito. Ayon sa kanya, mahigit tatlumpung taon na na siya ay nagtitinda at gumagawa ng mga paso, palayok, pandekorasyon sa garden, at mga naglalakihang tapayan para sa mga collectors.
twenty-five years.
Paano po nagsimula ang ganitong negosyo ninyo?
Kung paano nagsimula.
Opo, nagsimula.
Ito ining dat ako'y driver dito ng biyahe San Juan Lipa. Nagkakarga ngayon ako ng yun sa kamay laang, yung palo-palo sa kamay, mga palyok, gayan.
Pala.
Tapos yung tinatawag na orchids na ngayon, tapos yung mga bonsayan, iyayari laan sa kamay palo-palo.
Opo.
Ngayon, umisip ako dito sa barangay na ito kung paano magkakaroon ng design ganito. Ah, para kako umunlad ang aming barangay.
Ah, so sarili niyo pong isip 'yon, sarili niyo pong idea?
Oo, oo, sarili ko. Ako ang founder dito, ah, sa barangay na ito.
Opo. Opo.
Ngayon, nakakita ko, nakakita ko sa Kalumpit, Bulacan.
Mhm.
Pero meron pang mas magaganda sa roon. Nadating ko yung mas maganda ngayon design at ipinul out ko yung dating design at ito ang inilagay ko. Doon nagsimula. Dito gumaya ang taga rito sa akin. Hindi ko pinag-guide sa mga taga rito. Ako gusto ko nga kayo yumaman kung maaari tayo tigigisa ng eroplano ritong bibilhin eh. Ayan, hindi ko pinagkaitining. Pinagaya ko gaya. Sige.
Eh, meron po kayong kasosyo dito o wala po kayong kasosyo?
Wala. Wala, ineng. Wala.
Eh, si yung mga ilang tao po nagpapalakad nito, kayo lang po?
Ah.
Yung putik po ba ay ginagamit nila sa sa San san saan po nagmumula yung putik na ginagamit nila?
Yung clay.
Opo.
Barangay Libato. Barangay Libato nagsisimula. Ang ado nang gagaling ang clay na binibili ng taga rito.
Opo. Opo.
Ayan.
May hinahalo pa po ba dun o yun na lang po?
Wala na.
Ah.
Yan ay apat na klaseng clay. Yung pagkahukay mo sa hilirang gaya ng lupa, yung hilirang gaya, makikita mo ang design ng lupa. Iba't ibang klase, iba't iba.
Ah.
Mayroong mapula, maitim-itim, batik-batik, gayan. Merong, merong parang um, bahagya ang pagkaitim. Bale, apat na klase ang clay. Hanggang tatlo.
Ilan pong store meron kayo kung gan'to pong kalaki, ilan po? Or eto lang po, ilan pong store kayo meron dito po?
Ah. Ah, dito.
Opo.
Meron ganito. Meron pa sa Barangay Libato eh.
Opo.
Ah, ah, meron. Kaya lang sira ang tulay. Ang daan, puting kahoy.
Opo.
Ayan, muson pala, muson. Yan, dyan, meron dyan.
Mga ilang palayok naman po yung nagagawa sa isang araw?
Sa isang araw. Yayari ang isang tao na yan ng mga, siguro more than mga